Okay, at magandang araw po ulit sa inyo mga K L Xer. Welcome back to my YouTube channel again. This is Ralph seven three one T V. Sa mga hindi pa po nakasubscribe, pakiclick naman po ang subscribe button at ang notification bell. And di ba comment, pakishare na rin po ating video kung okay lang, at maraming salamat po. Okay, our topic po today, magbibigay po tayo ng kaunting tips po sa mga iba natin ka-K L Xer na ito kasi napansin ko, madami pong nasisiraan ng brake system. Ano ba yung brake system? Yan po yung may brake caliper, mayroong brake master. Marami po ako nakikita lagi sila nasisiraan. Nagtataka ako, ano nga ba ginagawa nila, ba't nasisira? Ako, di pa ako nasiraan ng brake caliper na yan. Sa brake master naman, eh, once, ah, once lang. Kasi nabili ko second hand yung motor ko, may problema na yung master. Pero the rest, wala na po. Okay, magbibigay tayo ng tips. Okay, magbibigay tayo ng tips. Hindi lang po ito pang K L X. Pwede rin po sa ibang motor to, basta may disc brake or sa inyong mga sasakyan. Okay, ano nga ba yung brake system ng K L X? Ano nga ba ang mga ano niya? Ito, yan, kasama dyan sa parte ng brake system niya. Brake master and yung saan ba <laughs> yung tago? Brake caliper, yan. Saan ba yung rear brake caliper? Ito yung rear brake caliper. So, sa likuran. Ito yung rear brake master. Ito yun yung, yung reservo ng brake master sa likod. Ayan. Ano nga ba dahilan? Ba't nasisira yung mga unang-una itong brake master? Ano nga ba dahilan? Ang dahilan po niyan, yung iba po, lack of maintenance. Ano ba yung lack of maintenance? Yun po yung mga gamit lang ng gamit sa kanilang mga motor. Hindi sila nagme-maintenance. Ang preno po natin, hindi immortal yan. Itong brake system natin, para din pong engine oil yan. Kailangan din natin magpalit. Hindi po kung kailan sira na tsaka papalitan pag tumagas na. Hindi po ganun yan. Kaya po nasisira iba, pinababayaan. Ang brake fluid po ay nag-absorb din ng moisture yan. Lalo na minsan pag lagi sa ulan ng motor hindi ginagamit, o kaya po mga sa trail, yung madalas mag-river crossing yan. Kaya kailangan maintenance po mabuti yung mga preno. Ito pong brake master, ito unang nasisira po yung goma po dito. May goma po dyan. Kaya po nasisira yan dahil po hindi, hindi nagpapalit ng fluid.
Tapos pinapalitan po yung fluid once, once or twice a year po. Na-flushing po natin yung preno. Kasi po ang brake fluid po ay nag-absorb po ng moisture. Uh, tapos ang brake fluid po na kailangan nyo, may nakalagay po dito, mababasa nyo. Ayan o, use only dot three or dot four brake fluid. Yan lang po ang gagamitin yung brake fluid para sigurado. Wag po dot five, dot three or dot four lang po. Pero pinakamadaling hanapin po mura, dot four. Itong dot three medyo malakas na mag-absorb ng ano, ang moisture. May napanood na akong Jeep Doctor, paliwanag po yan. Dot four pangkaraniwan po. Ayan. Yung iba po hanggang dito nasisiraan ng sa dito tumatagas yung mga goma dyan. Ako never pa ako nasiraan ng disc brake sa motor. Ayan, dito iba, ito, magtumagas to dito. Ito madalas na masira nakikita ko sa iba. Kasi nga po wala po maintenance, hindi sila nagpa-flushing. Dapat po yung flush, yung fluid pina-flushing at once or twice a year. Lalo na po kung maitim na. Kahit po hindi na hindi pa maitim, flushing po natin. Susunod gagawa tayo ng video dito, live po pa nag-flushing ako. Yun po yung tinatawag, sinasabi na pag nag-flushing kayo. Yan, sabi, bomba. Pag sinabing bomba, ganyan. Pag sinabing pirmes, pag nagpirmes, bubuksan po itong bleeder valve para lumabas yung fluid. Pero may isa, isa pong way para madali. Lalo na po dito, kaya, uh, para hindi kayo mahirapan, lagay nyo po ito ng hose. Tapos naka, may nakasahod sa bote, tsaka nyo buksan. Siyempre, huwag nyo pong hahayaan na maubos yung laman nito. Basta sali kayo salin. Kahit hindi nyo na po i-pump yun, bababa po kusa yung fluid dyan. Bababa po yan. At ang kaso, sa mga nasiraan naman po nito, may vlog tayo kung paano ko ni-repair to. Ito kasi nabili ko kay Alex. Ito naman po may problema rito, yung master na to. Nabili ko second hand. Susubukan ko yung genuine na, na rubber caps o brake master repair kit baka tumagal. Kasi binibili ko replacement nandito eh. Baka madali po maluto, maluto yung goma. Ang kasukat naman po nito, Mio, Sniper, or lahat po ng Yamaha motorcycles na disc brake, magkakasukat lamang po ang brake master niyan. Dito naman po sa rear brake master, ito. Basta tatandaan nyo lagi, pag uh, makinis pa yung bore pala, binuksan niya, makinis pa yung bore sa loob, cylinder bore ng preno ng master, makinis, pwede pa po sa repair kit yan. Pero kung may bewang na po yung butas, may gasgas, palitan nyo na ng bago. Kung papalitan nyo naman ng bago to assembly, ang kasukat po nito, parehas po ito, Raider one fifty, uh, Fury one two five, yan po kasukat niyan. Ito naman po, Pag nasiraan kayo nito, ang kasukat po nito, ah, Raider one fifty rin po kung bibili kay assembly or X R M one two five. Ganun din po sa repair kit. Raider one fifty or X R M one two five. Pero pinakamainam, magdala kayo ng sample sa mga suki nating motorcycle shop. Dalhin nyo lamang po yung, baka niyo yung, yung ano po dito, yung brake master. Yung pinaka, yung goma kasama yung rubber cap. Ayan, alam na po nila yan. Ngayon, kung gas-gas naman na po, bili na kayo ng bago nito, assembly. Nasa ano na po yan, two fifty, ganun, replacement. Tapos, yun lang. Tapos eto, hindi ko alam kung ano kasukat na repair kit ito. Hindi pa kasi ako na ano dito. Yung mga brake calipers naman po, after trail, mas mainam po i-disassembled, linisin po. Linisin po yung mga piston kasi baka kalawangin. At saka huwag niyo po hinayaan na manipis yung brake pad kasi masyado nakalabas yung piston, prone pong kalawangin. Okay. Oh, silaw yung camera natin. Okay, hanggang dito na lamang po yung ating video. Sana po may natutunan kayo. Sa mga order pala ng pyesa ng K L X, available po sa page natin, R R seven three one Moto Online Shop. Puro presyong pamasa. Pakilike na rin po aking Facebook page, Ralph seven three one T V, R R seven three one Moto Online Shop. At pakilike ang aking personal account. Pero mostly dito vlog natin sa YouTube. Mas maganda, mas mag-, mas maganda po rito eh. Dito natin na lahat i-upload about sa K L X. Okay, at God bless to all. Comment na lang po sa mga may katanungan. Comment na dito. May suggestion kung pwede natin gawa ng video, comment lang po. Okay, at maraming salamat po. Ito yung aking K L X one fifty S po ito. Converted to one fifty L. Okay, at maraming salamat po. At see you on trail site soon. Okay. Thank you.